Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po inyong lingkod, Doc John, sa ating programang Ang Laging Daan ni Doc John. Nung mga nakaraang episodes po ang ating programa ay nagtalakay tayo ng iba't ibang uri ng paksa ukol sa politika, ukol sa lupa at marami pang iba, rule of law at even sa mga buhay ng ilan sa mga prominenteng tao. Ang ating pong episode ngayon ay medyo magiging kakaiba pagkat wala po tayong panauhin kundi meron po tayong isang letter sender, mga kaibigan. Kasi po, nakakagulat na ang ating pong programa pala ay meron na ring mga nanonood at nag-aabang sa ating YouTube channel at even sa ating live stream. At alam niyo po mga kaibigan, sa puntong yan eh, ang ating pong letter sender ay talagang marami siyang katanungan. Unang-una po, marami pong nagtatanong sa atin, ano ba yung ang laging daan ni Doc John? Ito po ba isang reliyon? Ito ba isang organisasyon? Hindi po ito reliyon, hindi po ito isang organisasyon. Ito po isang programa na naglalahad ng lahat ng adikain, malayang kaisipan at malayang pananaw sa mga nangyayari sa ating bayan. Wala po ditong matino, wala po ditong mabuti, wala po ditong disente. Lahat po pantay-pantay, pagkat ang aspeto po ng moralidad ay depende po sa pananaw ng bawat mamamayan. Sa paksa po natin ngayong araw na ito ay marahil ang iba ay medyo mahirapan o maaaring sabihin, bakit mo naman ito itatackle, Dr. John, eh, medyo yata kakaiba yan. Alam niyo po, sa usapin po ng malayang pamamahayag at usapin po ng free expression, ay lahat po dapat tinatalakay. Siguro po hindi ko po ito tatalakayin dahil sa nais ko pong talakayin sa aking sariling interes pagkat meron pong nagtanong sa atin dito sa ating YouTube channel at dito po sa ating live stream at even po sa ating Facebook account na Doc John or ang Laging Daan ni Doc John. Siguro po, kung titignan po natin ang ganyang aspeto, ay marami pong mga kaibigan natin na maaaring gusto ring magtanong. Mamaya po, sasabihin ko sa inyo kung paano nyo mahanap ang ating fan page at kung paano kayo magtatanong at ating pong sasagutin ang inyong mga katanungan. Siguro po, ang ating pong letter sender ay buhat sa Montalban, Rizal. Tago na lang po natin siya sa pangalang Dante. Sabi niya, Dear Doc John, basahin po natin. Ako po si Dante. Isa po akong isang computer shop clerk. Sa madaling salita po, ako po isang bantay ng computer shop. Ako po ay madalas manood ng inyong programa at sa aking panonood ng Ang Laging Daan ni Doc John, ako po ay natutuwa at maraming natututunan. Pero marami po ako sanang mga gustong itanong sa inyo, Doc John. Lalong-lalo na po sa usapin ng Ingles at Pilipino. Napapansin ko po sa inyo pag kayo ay nagdi-discuss ay palagi pong nasa Pilipino at hindi sa salitang Ingles. Ito lang po sana, Doc John, maaari niyo po bang Talakayin ang usapin ng anatomiya ng katawan ng isang tao para sa Ingles at Tagalog. Kasi po, meron pong mga usapin o mga terminolohiya na pag sinabing Ingles ay okay, pag sinabing Pilipino ay bastos. At saka nga po pala, Doc John, binabati ko rin ang lahat ng nambubuli sa akin dito, sa aming computer shop, lalong-lalo na si Ping, si Yuri, ito si Tolitz, at lalong-lalo na itong mga siraulo na madalas ako ay sinasabihan na mabaho ang bibig, mga kaibigan. Ano nyo po, Doc John, balik po tayo dun sa aking nais itanong sa inyo. Bakit po ganito? May mga terminolohiya po sa anatomiya o parte ng katawan ng tao na pag sinabing Ingles ay okay, pag Tagalog ay masama. Kasi pansin ko nga po, pag kayo nag-discuss, palaging Pilipino. Alam mo, Dante, tago kita sa pangalan Dante, eh, talagang ganyan ang nangyayari, usapin ng terminolohiya at usapin ng salita. At sa puntong yan, kung titingnan natin na Dante, eh, siguro ang maaring pamagat natin ngayon sa ating episode ay TALASALITAAN sa anatomiya ng katawan ng tao. Siguro umpisahan natin ang mga, marami kang mga sinabing terminolohiya dito na nais mong aking i-discuss. Unang-una, ang sabi mo, ang salitang bayag. Masakit isipin, pero pag sinabi mong bayag sa Pilipino, ay tila yata bastos ang salitang bayag. Pero when they say it in English, it becomes balls. Nakakalungkot po mga kaibigan sa ganitong mga usapin na kung saan ang Pilipino at nasalita at usapin ng talasalitaan, pag sinabi mong banyaga ay magandang pakinggan, pag sinabi mong Pilipino ay bastos pakinggan. Pag sinabi ng Pilipino na, "Oy, may bayag ka ba?" Bastos yata yan. Pero when the American would say, "Hey man, you have balls," yan ata ay maganda. Kaya nga po, sa susunod pong titignan natin, ang salitang bayag ay hindi po ito kabastusan. Pero ang problema po sa ating bayan, ay marami po yatang mga ating mga kaibigan at mga kababayan na masyadong sensitibo sa usapin ng ganito. Eh, sa parte po ito ng katawan, anatomiya. At sa simpleng ekspresyon po, yan po ay ating nakikita at yan po ay ating talagang napag-uusap-usapan. Pero sa takdang media na sinasabi, ito po ay nasisensor. Ano po ang nakakalungkot. Pero sa medisina po, sa usapin ng sabihin natin pangkalahatan sa siyensya, ay ito ay talagang tinatalakay. Pangalawa po, kung may bayag, de siyempre meron pong titi. Ano bang titi? T-I-T-E.
ay, ang bastos mo naman, Dr. John. Doc John, bakit mo tinatalakay ang titi? Pero pag sinabi po sa Ingles, ang titi ay penis. So when the American would say that it is penis, it is okay, but when the Filipino would say that it is titi, eh bastos. Ito po ay isang implikasyon na kung saan ang ating mga kababayan ay talagang masyado na yata pagdating sa lengguwaheng Amerikano ay medyo okay, pagdating sa lengguwaheng Pilipino ay medyo pangit. Balikan po natin, bayag, titi. Ano po ba yung bayag? Pag ito po ay Pilipino, ito po ay parte ng organ ng isang lalaki na kung saan ito po ay nakakabit sa titi at ang titi ay umiihi. Napakinggan niyo ang aking sinabi, pero pag inyong pakikinggan, ay, bastos naman yan, Doc John. Pero if I would say, ganito pa sabihin ko, the penis and the balls or the testes is a part of the human anatomy, which is a part of the reproductive organ of the body of a man, eh okay lang mga kaibigan. Social, penis, social, tite, bastos. Balls, social, bayag, bastos. Nakakalungkot, mga kaibigan. Ngayon, pag may tite, may bayag, may tamod. Aw, sakit! Kakakaano ba yan, mga kaibigan? Tamod, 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 tamod. Ano ba yung tamod? Sperm. Sa Pilipino po, sabi niya, punla. Ano po ba yung tamod? Ano ba yung definisyon ng tamod? Ito po ay isang lumalabas sa tite at ito po ay pumasok sa egg cell o nag-meet ay nagiging bata o nagiging tao. Pero sa usapin po ng Pilipino, pag ito po'y pag-uusapan sa mass media, eh ayaw sabihin sa TV na tamod. Ayaw sabihin na ang tamod mo ay malabnaw, ang tamod mo ay mahina. Eh ang problema dyan, mga kaibigan, bastos na naman na sasabihin. Pero when we say that that is a sperm, you have a sperm. Speaking of sperm, mga kaibigan, we have so many lucky sperm in the government. When you say lucky sperm, pinanganak sila sa mga pamilya na kung saan ay napakaswerte nila. Yung iba dyan ay naging senador, ang iba dyan ay naging congressman, at ang iba dyan ay naging mayor at naging konsehal. At yung iba dyan ay napakayaman, and they are called lucky sperm. Pero pag sinabi kong Pilipino, ikaw ay swerteng tamod. Ano ba yan? Bastos ka na naman, Dr. John. Swerteng tamod, lucky sperm. Masagwa pakinggan. But when you say sperm, social, konyo ang dating, magaling, kumbaga high class. Pero pag sinabi mong tamod, squatter na pag-uusapan, nakakalungkot yan, mga kaibigan. Tila yata ang ating mga kababayan, eh medyo yata nagkakaroon na ng problema sa ganyang usapin ng realidad, ng pagtanggap dito sa ating terminolohiya at sa ating kultura.
Siguro, tutuloy-tuloy na po natin ang ating diskusyon. Ito po yung mga terminolohiya na nais itanong ni Dante sa atin. Kung may lalaki, may babae. Ano po ba ang sex organ ng babae? Ano ba yung sex organ sa Pilipino? Ari ng babae. Ari, may ari. So, puke o pek-pek, mga kaibigan. Ito po, may kikwento po ako sa inyo, mga kaibigan, tungkol sa ganitong usapin. Ano? Meron pong isang teacher sa isang public school na kung saan ang apelyido niya ay Mrs. Pruke. Sabi niya pa ganun, Pruke. Ako po si Alicia Pruke. Yan ang pangalan ng teacher na ito. Pag siya po ay pumupunta sa kanyang klase, sabi niya, "Okay class, what is my name? And remember, don't forget the R." Okay, so, "Okay ma'am, good morning, Mrs. Pruke." Yan ang nangyari. So, Pruke, mga kaibigan. Tumagal po ang maraming panahon at yung mga bata ay graduate na. Sa mga graduate pa lang ngayon, congratulations sa mga nagbutas ng mga silya na wala namang alam, <laughs> mga kaibigan, at graduate sa kanilang mga kanya-kanyang kurso. So, sabi, "Good morning, Mrs. Okay, don't forget the R, Pruke." Tumagal po ang panahon at mga bata ay nakapagtrabaho na at nagkaroon ng reunion after 5 years. Dumating si Miss Alicia Pruke at nakita ang kanyang mga mag-aaral. Sabi niya, "Okay class, do you still remember me?" Sabi ko, "Yes, ma'am." "Okay, don't forget the R, don't forget the R." "Yes, ma'am, we remember you. You are Miss Prek Prek," <laughs> mga kaibigan. <laughs> Yan po ang sinasabi. So, nakakatuwa po. Pero ang punto po dito, pag sinabi mong pek-pek, puke, bastos. When you say vagina, okay. Parang sa commercial ng isang feminine wash, they would call it vagina wash. Pero pag ito'y ginawa ang commercial sa Pilipino na hugas puke, eh hugas pekpek, eh medyo yata masagwa pakinggan, mga kaibigan. Kaya nakakalungkot po isipin yan eh. Katila yata ang punto ng ganyang usapin sa ating kultura ay medyo hindi yata katanggap-tanggap. Sa iba nga po na manonood nitong ating programa, maaaring sabihin, "Bakit mo tinatalakay yan, Dr. John?" Yung punto po dito, mga kaibigan, ito po ang realidad. Isa pang term na tinanong ni Dante, sabi niya dito, tinggel. Ano ba yung tinggel? Eh, ito po yung maliit na yata na parte sa loob ng pekpek o puke. Sabi ng iba ng mga sex expert, ito daw po ay nagbibigay ng sensation sa babae. Pero pag tinawag ang tinggel sa Pilipino, bastos. Pero pag sa Ingles, clitoris. Medyo yata kakaiba. So, Ang punto po dito, mga kaibigan, ay tila yata sa aspeto ng Pilipino ay medyo bastos, pero pag sinabing Amerikano ang terminolohiya sa talasalitaan, ay medyo okay. So, tinggel, clitoris, tinggel, clitoris, clitoris social, tinggel, bastos. Ingles okay, Pilipino bastos. Ano ba yan, mga kaibigan? Sarili nating wika, pero pag dating pinakinggan, bastos, pero pag banyagang wika, okay, mga kaibigan. Ang kasunod na salita, ito po yung last. Pag nag-meet po ang puke, tsaka <laughs> tite, at tinawag na to na sex, sinasabi na itong interaction o intercourse, ang tawag nila ay kantot. Bah, bastos, ano ba yan? Kantot. Pero in English, it's called fuck. Sex, mga kaibigan. When you say sex or fucking, it is okay. But when you say kantot, eh, bastos, mga kaibigan. Bakit ganito ang ating kultura? Kaya sa mga kanta po sa Amerikano, when you say that packing Old Medina sa isang rap, eh ating kinakanta, pero pag ginawa mo tong Pilipino, kinantot mo si Medina, eh masamang pakinggan. Yan po ang nakakalungkot sa ating kultura. Ang laging daan po na nangyayari sa ating bayan, ang laging daan at tradisyonal na daan na nangyayari sa ating lipunan, eh tila yata ang kolonyal na mentalidad ng bawat Pilipino eh mas okay kumpara sa ating sarili at kayumangging kultura at sariling wika na sinasabi. Nakakalungkot po isipin ito. Ngayon, sa punto ng moralidad, kung titignan natin sa talasalitaan na ito, eh kung titignan natin ang ganitong paksa, maraming mga Pilipino ang maaring magsabi na hindi pa tanggap ng ating bayan, ang ating mga mamamayan at kultura ang ganitong mga salita. Pero ito po ang realidad. Even sa media, sinasabi ko nga sa inyo, censored yan pag sinabing tite, pero pag sinabing penis, okay. Censored yan pag sinabing puke, pero pag sinabing vagina, ah, hindi censored. Pag sinabing kantot, censored. Pag sinabing pak, hindi censored. Ano ba naman to, mga kaibigan? Ito po ang realidad. Mananatili na lang po ba tayo sa laging daan na kung saan ang laging daan na yan ay tatanggapin po ba natin ang punto at kultura na kung saan ang wikang Pilipino ay bastos at ang wikang banyaga ay okay? Bigyan ko sa inyo halimbawa, hindi po ito ukol sa usapin ng anatomiya o parts ng body. Pag ang Ang apelyido ng isang Amerikano ay black, ay masarap pakinggan. Pero pag ang apelyido ng Pilipino ay itim, masamang pakinggan. What is foreign to us is good, and what is local is not good. Siguro po, ang mensahe po natin dito sa tanong ni Dante sa TALASALITAAN ay ang mensahe po natin ay minsan ay mahalin po natin ang ating sariling wika at lumayo na po tayo dun sa laging daan na kung saan ang wikang banyaga ay mas okay kumpara sa wikang Pilipino. What is foreign is good, what is local is bad. Foreign term is social, local term is bastos. Nakakalungkot, mga kaibigan. Apelyido na nga lang po, sabihin ko sa inyo. Meron po dati basketball player sa PBA, ang pangalan is Jeffrey Graves. Ang Graves po ay, what? Libingan, nicho. Isa atin po, pag sinabi mong ikaw ay si Jeffrey Nicho, pagtatawanan ka. Pag ikaw naman si Jeffrey Graves sa Amerika, okay. Yan po ang ating realidad. Ang punto po dito, maging liberal, maging open sa pananaw sa nangyayari sa ating bayan. Lalong-lalo na sa usapin ng talasalitaan. Pagkat ang problema po sa kasalukuyan ay hindi po tayo maaring manatili sa laging daan na kung saan ang tradisyon ay nandyan. Ang tradisyon na kung saan dinidikta ang moralidad ng ilan sa mga ilang uri ng lipunan na nagsasabi, ito ang moral, ito ang immoral. Ito po ang basihan ng moralidad, ito ang immoral. Ang problema po sa pilosopiya ay ganito, maaring ang moral sa'yo ay immoral sa akin at ang immoral sa akin ay moral sa'yo. So depende po yan sa pananaw. Ano po ang mensahe natin dito, mga kaibigan? Lalong-lalo na sa'yo, Dante, na sumulat sa ating programa. Siguro, Dante, sa usaping ganito ay minsan sabihin na natin, medyo bastos ang mga ganyang salita, pero darating ang panahon na maaaring umpisahan ng ating mass media, maaaring maumpisahan ng ilan sa ating mga guro sa edukasyon, lalong-lalo na sa sex education, sa ating high school at elementary yata ay meron na, ay maaari na ring matanggap ng ating lipunan na ang wikang Pilipino ay katumbas lang at hindi bastos kumpara sa wikang Amerikano. Kaya nga po, mga kaibigan, sa mga nais pang sumulat sa ating programa at magtanong kay Doc John sa Ang Laging Daan ni Doc John, pumunta lang po kayo sa www.facebook.com/drteope at meron po doon message o kaya mag-post kayo sa wall, magtanong kayo at sasagutin yan ni Doc John dito sa Ang Laging Daan ni Doc John. Kaya nga po mga kaibigan, sabi nga natin, talasalitaan, ang wikang Pilipino ay maganda.
Minsan lang po binibigyan sama ng mga tao na kung saan tinitignan nila ang interpretasyon ng mga salitang ito ay bastos. Pero ang realidad po, ito po ay bahagi ng katawan, ito po ay ating pang-araw-araw na na-encounter. At ito po ay ating talagang makikita. Ang problema lang po, maraming Pilipino ang masyadong moral. Maraming Pilipino ang tingin sa sarili ay malinis. Maraming Pilipino ang tingin sa sarili ay mas moral sa iba at ang iba ay marumi. Ito lang po ang tanong, mga kaibigan. Bago po tayo humusga ng ating kapwa sa kanyang kalinisan, humarap po muna tayo sa ating mga salamin at sabihin, ako ba ay malinis? At bago mo sabihin ang isang tao ay bastos, tanungin mo na ang sarili mo, tanungin mo kung ikaw ba ay bastos din. So mga kaibigan, sana po sa susunod na programa ni Doc John, Ang Laging Daan, magkita-kita po tayo at sana may muling magtanong kay Doc John. Magandang araw sa inyo lahat.